Para sa karagdagang detalye, kaugnay sa nararanasan nating masamang panahon, makakausap natin si Ginoong Aldczar Aurelio, weather forecaster ng PAGASA. Aldczar, magandang tanghali sa iyo.
Magandang tanghali sa inyo, June.
Unang-una, pumasok na po ba itong binabantayang LPA sa Philippine Area of Responsibility, Aldczar?
Opo, itong low pressure ang ating binabantayan mula kahapon pa ay nasa East Philippine Sea. Ating nasa layong 1,070 kilometers east ng Northern Luzon. Sa mga oras nito ay wala pang direkta nakakaapekto sa ating bansa. Itong hanging habagat ang patuloy na umiiral dito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas kasama ang Metro Manila. Kaya patuloy tayong makakaranas ng maulap na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulupagkidlat at may mga malakas na hangin dulot ng southwest monsoon. Babala po dito sa western section ng Luzon dahil nakikita po namin na maaari magkaroon ng malawakang pag-ulan na maaari magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. June?
May tsansa po bang maging bagyo ito at if in case pwedeng maglandfall?
Sa ngayon sa mga ating data namin nakalap at sa pagmumonitor namin sa aming satellite at Doppler radar ay mababang, yung itsura po niya ay nagpapakita na humihina itong low pressure area. Pero hindi natin inaalis ang posibilidad na ito'y maging bagyo dahil itong low pressure area nasa dagat pa rin siya.
Medyo may kalakihan yata yung LPA na to, no? Gaano katindi yung magiging epekto nito, Aldczar?
Actually, itong nakikita namin sa aming satellite monitor ay combine ng southwest monsoon at hanging habagat. Kaya sa unang tingin parang siya yung low pressure area. Hindi po. Ito yung pinagsanib na LPA tsaka yung southwest monsoon o hanging habagat. Kaya po mayroong mga malawakang ulap dito sa East Philippine Sea.
Ah, yan yung nakikita natin ngayon, yan, hindi pala yan yung LPA, ano?
Opo, tama po.
Well, Aldczar, itong yung bagyong may international name na Haikui, iba ho ba ito dun sa mga nakaka-apekto rin sa bansa?
Opo, itong sa Haikui, bagyong Haikui ay malayo po sa atin at wala pa sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang magandang balita dito ay hindi po siya papasok at walang direkta nakakaapekto sa ating bansa.
Kung itong
Ang inaasahan po natin kung lalapit ito sa bandang Japan, Southern Japan, habang ito'y papatungo sa bansang Japan, ay maaari pong hatakin niya pa ulit itong southwest monsoon o hanging habagat. Kaya inaasahan pa rin natin, may pag-ulan pa rin tayo, malakas na hangin, dulot ng hanging habagat bukas po. Dito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas.
Hanggang kailan kaya yan? Hanggang kailan kaya yan, Aldczar? Kasi minsan, walang ulan, minsan titila, tapos bigla na naman bubuhos. Hanggang kailan itong ganitong erratic na weather condition na magpiprevail sa ating bansa?
Una na po dito sa Southern Luzon and Visayas ay inaasahan po natin kapag tuloy-tuloy ang ganitong development ay sa Lunes ay unti-unti po gagandang panahon sa Southern Luzon and Visayas. Pero sa Northern Central ay aabot ng Lunes. Maaari pong Tuesday or Wednesday pa ay magsisimula pong gumanda ang panahon.
Ano ang pwede nilang asahan kasing lakas ng mga pag-ulan kagaya ng mga naranasan nitong mga nakaraang linggo, Aldczar?
Hindi na po, no, dahil una-una itong, kaya po lumakas yung ulan sa mga nakaraang linggo kasi nandito si Bagyong Gener at malapit sa ating kalupaan. Ngayon po wala tayong bagyo na malapit sa kalupaan. Yung malakas na ulan hindi kasing lakas nung naranasan natin na nakaraang araw. So may mga pag-ulan po tayo, hindi kasing lakas po. At asahan pa rin natin mga intermittent rains o yung uulan, hihinto, ulan. At patuloy tayo makakaranas din pala ng malawak, maalon ng karagatan dito sa seaboards ng Luzon at ng Visayas dahil po sa kalakasan ng hangin, dala ng hangin habagat.
Marami ng mga labada ang hindi na natutuyo, Alzar. Kailan kaya talagang makikita nating sisikat na yung haring araw, Alzar?
Dito po sa Mindanao talagang may magandang panahon, talagang makakapagtuyo sila ng labahan. Pero dito sa Southern Luzon, Visayas, asahan po sa Lunes ay magpapakita ang sikat ng araw. Pero dito sa Northern Central Luzon, aabot ng Lunes. So ibig sabihin, Tuesday or Wednesday pa sila makakaranas ng magandang panahon at magpapakita ang sikat ng araw.
Sige, maraming salamat at good luck sa mga labada natin. Alzar Aurelio, weather forecaster ng PAGASA.